Buhay ka pa, nasa panganib itong mga senador at iba pa, baka cabinet member. At lalo na yung mga congressmen na napangalanan na ng mga subordinates mo. Nasa panganib silang masira ang buhay nila, mawala ang kayamanan nila kasi kung found guilty sila of plunder, lahat ng kayamanan nila kukunin ng Estado yun eh. Maraming panganib sa kanila na buhay ka. Pero kung ngayon pa lang sasabihin mo na, wala na silang motibong patayin ka pa. Dahil ang record mo ay dokumento na. Kaya mag-isip-isip ka. Sabihin mo na maaga pa. Huwag mo ipatihuli yan, ipapatay ka. These people are murderers. They're not only homicidal, they're murderers. They're planning your murder. So, ngayon pa lang sabihin mo na, sa tingin mo, sino most guilty dito? Sa mga nasangkot?